Kasong Republic Act one zero five nine one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang kakaharapin ng isang lalaki matapos itong mahulihan ng baril sa bayan ng Solano, Nueva Vizcaya. Yan ang report ni Police Corporal Kelvin Paul Juan.
Ng mga otoridad ang isang lalaki matapos ito mahulihan ng baril sa Children's Park, Barangay Poblacion South, bayan ng Solano noong ikapito ng Mayo taong kasalukuyan. Ang suspect ay kinilala bilang si alias Nonoy, dalawampu't apat na taong gulang, binata at residente ng Tagapan Street, Barangay Osmeña ng nasabing lugar. Una nang naiulat sa Solano Police Station na di umano'y nananakot at nangingikil sa lugar, kung kaya agad rumisponde ang mga pulis na nagresulta sa kanyang pagkakadakip at nakuha sa kanyang pag-iingat ang isang walang serial number na revolver na may isang bala ng kalibre five point five six, walang dokumento at wala ring lisensya. Kasalukuyan nang nakapiit sa Solano Police Station ang suspect na maharap sa kasong paglabag sa Republic Act ten five nine one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, samantalang ang baril nito ay isa sa ilalim naman sa ballistic examination upang matukoy kung isa ito sa nagamit sa mga insidente ng pamamaril sa lugar. Mula dito sa Lambak ng Cagayan, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Police Corporal Kelvin Paul Juan, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.